Hello guys! Welcome to my channel. Kung bago ka lang sa aking channel, click mo na ang subscribe button at hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago kong videos.
Yo, what's up guys sa ating bagong video. So itong video natin ay try natin buhayin tong video card na ito. Yan, GPU. Yan, low profile, kaya ano rin, low spec lang din. So yan. Try natin power on para makita natin yung sira niya. Yan. May hangin, mahangin, mahangin. Natin electric fan, yan. So ang issue niyan guys, ayan, black screen lang siya. Ayan, tapos din mag orange yung monitor, tapos ganun ulit. Ayan, namamatay, tapos bubuhay. So sa video card dyan, nila nasalpak. So yung method na ano natin, susubukan natin is yung i-reflow natin yung video card o re-reheat para mabuhay. So kanina, hindi ko na video ano ito. Nagawa ko na to kanina, no display to, pero may power. Yung fan niya naikot pero walang display. Pero nabuhay ko na to ngayon. So try muna natin dito sa isa natin video card. Guys, na-disassemble na natin tong heatsink niya. Ayan. So ang pinaka talagang titirahin natin ng init, ito lang. Yung pinaka GPU chip niya, tapos yung mga memory chip. Yan, baliktaran.
So yan, sa part na video na to guys, di ko nasabi kasi sa ano habang nagbibideo ko. Yung method na to, hindi siya pang matagalan o di rin masasabing pang matagalan kasi minsan bumabalik pa rin eh. So mas okay kung i-reball kaysa sa reflow. Pero kung wala kang budget, papareball, pwede ito. Pero asahan mo na babalik pa rin yung sakit niya dati.
So yan. Itong method na to guys is hindi applicable sa lahat ng issue ng video card. Minsan gagana, minsan hindi. Kaya tsambahan lang. Sa pag-iinit nga pala na ito guys, mga 5 minutes. Yan. Tapos sa guide naman sa pag-iinit, huwag nyo masyadong tutukan yung pinaka-chip dito lang sa paligid niya. Painitin nyo muna bago nyo tutukan. Huwag nyo masyadong itutok, baka kasi ma-overheat, tumalsik yung mga ano. Yan, pyesang maliliit dyan, oh. Ganon din sa ano, sa may memory chip, yan to. Yan, start natin. So yan, start natin. Painitin ko na tong hot air station natin. So ang temp na nakaset is 450 yung heat niya. Tapos yung air niya, nasa 6, 7, ganun. Depende na sa atin yan.
So yan, tapos ko na mainitan tong una, yung harapan niya. So mamaya gawin natin sa likod, palamigin muna natin ng unti itong unahan bago natin initan yung likod para doon sa dalawa memory chip. Yan. Kaya importante guys, pag bagong ano siya, init siya, huwag nyong gagalawin kasi baka ma-disalign yung IC, yung chip niya. Magalaw yung solder, lalo na pag ano, malambot na yung, ano, yung tingga niya sa ilalim. So yan, settle nyo muna dyan, pa-cool down nyo, tapos ganun ulit. Pag yung memory chip ng ano nyo, video card nasa likod, ayan, unahin nyo muna dun sa harap bago yung ano, palamigin nyo muna. Kasi meron mga ano, video card, yung mga memory na doon sa harap lahat. Yun, so maganda yun. Doon ka lang magpo-focus. Ito kasi baliktaran, tulad nito. Yan. Parehas to AMD card. So yan, nag-cool down na yung ating ano, board. Initin naman natin tong likuran niya, tong dalawang chip lang. So damay na rin natin mga pyesa rito. So yan, kung may ano kayo, flux kayo, kasi ako yung akin, mawawala yung flux ko yun. Mas maganda para mas lumambot yung tingga. Pero pwede rin namang wala, pero nasa sa inyo. Mas madali kasi pag may flux. Yan. Ito lang uli yung tatargetin natin. So yan, yung tip ko sa pag-iinit. Una kasi painitin nyo muna yung paligid ng chip. Kasi pangit yung iano mo, itututok mo agad yan. Parang absorb na ng ano yung board yan eh. Maganda painitin muna natin yung gilid-gilid niya. Sa mga video card kasi makapal yung board nan. Kaya na-absorb nila yung heat ng heat gun natin. So painitin muna natin. So ito na, moment of truth. Nakasalpak na yung ating video card na ininit yan. Wala muna siyang heatsink. So i-check ko muna kung gagana o hindi. Yan, nasalpak na yung VGA natin. Yan, up, off. Salpak na natin power cord ng CPU. Ito na, moment of truth. Kung gagana o hindi. Off, yeah. Okay, may display na tayo. So yan, wait lang. Kabitan ko na ng heatsink. So yan guys, i-assemble muna natin to. So nagka-display kanina, medyo mainit. Walang heatsink eh. So lagyan muna natin, unang-una, thermal paste, huwag niyong kakalimutan. Yun, lalagyan natin ng thermal paste yung ating video chip. Then yung heatsink natin, lalagyan na natin. Wait lang.
So yan, nakakabit na yung heatsink ng ating video card. Yan na. Tapos bagong thermal paste, VGA, monitor, power cord. So try na natin yung power kung gagana. Yan. HP. Yun, may display na tayo. So kanina, ang issue niyan, black screen lang. Ngayon, ito, may display na. Yan. So hindi ko mabuboot sa Windows to kasi wala tayong hard drive. Walang hard drive tong aking PC dito. Ayan. So BIOS na lang tayo. Ayan.
Wala ditong B-card.
Okay. Wala kasi akong hard drive eh. Yan, anan. Okay, success ang ating ano, pagbuhay ng video card.
Aayusin bahay lang.
So itong ano na to, ginawa natin guys, hindi to pang matagalan. Pwedeng bumalik pa rin yung dati niyang sira na no display.
Pusa naman yan.
Kaya mas okay kung i-reball yung talagang VGA chip niya kaysa sa reflow. Maganda kasi sa reball, mapapalitan ng bago yung tingga niya o yung lead na kumukonekta sa board tsaka sa VGA chip. Yan, reball ang tawag doon. Yan. So guys, yan, maraming salamat. Sana may natutunan kayo sa video na ito. Like and subscribe for more videos. Thank you.